Na ako sa utang. Sabi na,
Trim, revise, tapos lock button, no?
revise lang yun.
Aw, revise lang pala.
Wala.
Tapos lock button.
Ay, ano na yung nandun sa dulo? Kanino yung freelance? Sa akin, twenty lang ito para pag umuwi ako ba. Dapat kasi talaga mag dapat diretso lang natin sa nagpulila.
Sinabi mo kay ay na ano pa,
Kaya hindi ako nagpadalo ko nito kahapon.
ano sabi niya?
Mamalansya eh. Hindi, siya Ate Jerebe, ayaw maniwala ah.
Tama-tama, mag-barcode yan. Wala na. Sira-sira na yan.
Napawasto ako. Kaya naantay ko si Ay na bumaba.
Sira-sira na yan pag pulibag.
Sabi, laki ng sahod mo. Sabi, sabi ko, sabi niya, Ate Genevieve, laki ng sahod mo.
Wala sahod mo?
Sabi ko, sobra yung kako yung kwenta ni Ay.
nine thirty-seven na.
Ha? Ginawa niya kako yung two hundred seventy-three, twenty-seven point three. Eh, kinuha niya, Ate Genevieve, yung notebook ko sa labas. Binigay niya sa akin.
Kaya
Ilan pala sahod mo? Bakit ilan sahod mo? Sabi niya ni Ay, six pesos.
Nagtaka nga ako sa sahod mo eh, nung pagtingin mo.
Sabi niya, six pesos. six pesos na lang.
Kasi Ate Bernie na lamangan ako. <laughs>
six pesos na lang, hindi mo pa ginawa san libo, sabi ni Ay. Kasi nine hundred ninety-four lang. Tama lang ang kwenta ko, nine hundred ninety-four. Ay, nung pagtingin ko nga sa notebook, pagtingin ko sa notebook, tini, sabi, kaya sabi ko, ay, sobra kasi ginawa niya two hundred seventy-three yung twenty-seven point three.
Ako hindi ko talaga kwinita yon. Kaya,
Dala yan sa ano, sa ano siguro.
hindi, compute niya yon.
Hindi niya na ano, hindi niya na pansin yung point three.
Pansin.
Imbis na twenty-seven lang, ginawa niya two hundred seventy-three.
Gawa niya two hundred.
Dala na yan sa percent.
Hindi pa. Ang sahod ko talaga is nine hundred ninety-four point,
Di, libo pa rin.
one thousand pala sahod mo.
point ano lang. Sabi nga ni ay six pesos na lang, di mo pa sinarado sa libo.
Si Ate Linda yung malaki sahod sa atin. Si Junior Tria.
Kayo, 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 uy. One plus man dala sa Bali.
Eh, lalo na lang niya yun. Kinenta na lang niya tapos binigay na lang kayo. Binigay na lang niya ulit kay amo. Kaya kita niya kay amo.
Kasama na yon sa percent mo?
Hindi.
Eh, libo pa rin. Mahigit.
Hmm?
Hmm. Libo pa rin.
May utang kami dito. Ay, one fifty.
Tinag-utang kami nito Ate Linda.
Nag-utang ka na?
Ay, wala.
one fifty.
Hindi ako nag, hindi, hindi ako nag, ano.
Sa phone. Bakit? Pala wala wala kayo.
Hindi ako nagbali.
Ito, hindi ka nagpapano.
Hirap ako nito.
Ang sahod ko, one one. Oh. Ayaw mo nun. Kami magbabayad diretso. Ikaw magpupundo lang.
Hirapan ako dito mag, ano, mag nito. Basta daming,
Kaya nga gusto ko na sana makaumpisa na ng ano. Kaya gusto ko mag-electric Sabi ko,
Daming accessories.
kanya i-request niya pag ano, magpatapos na siya sa ano, ginugutom. Mahirap na tambak-tambak tayo.
Buti mabilis lang i-fold.
O, ate Dali, palima ako. Ay, oo, dito mo.
Oh, oh, naka-forty ako.
Bukas ko na. Bukas ko na yung lista. Kasi limang piraso na yan eh.
Ikaw, Ate Linda, may nabait ka na ba yan?
Yes! Oh, sampo.
Ganito kulay ba yan?
Oh.
Oh, slipper ko nakakabit. Oh, sige. Oh. Tablain mo.
Ano yun mo?
Sige, pilitin mo. Asan ang liver mo kasi?
Ligpit, ligpit na. Ligpit, ligpit na. Kaya uwi na. Mag-alas diyes na. Tapusin ko lang tong isa.
Ay, iwan mo dyan. Kaya pang huli ko.
Kulang mo yun, oh. Yung dilaw na.
Ano?
Kulang mo yung dilaw.
Asan?
Yun.
Eh, si Linda yan. Ba't may kakabit dyan?
Sa akin yan.
Pang ano niya yan sa damit. Pag nag-fold tayo niyan, kailangan natin yan.
Tago-tago ko yan.
Ay, ako. Day, abot mo ngayon, Day. May laman pa yata yun. Abot mo muna yun, oh. Ano ba ito? Hindi ito mga ano ito. Ang paglagyan na ito. Pagtigla na kami. Ano ba yung ano na? I-revise? Ay, ano ba yung kapag bubutuan mo? Malaki nga. Lining mo.
Ganun na lang ba? Ano, naitip na lang para di mo sig takip. Hahanap ka pa ng takip.
Sos, naglalay.
Ate Linda, saan yung bubuto ni Sam sa'yo? Tilani sa'yo.
Ito, lahat. Tapos ito.
Hindi, yung kulang ng buto ni.
Ay, ay, ewan saan niya nilagay? Ay, yung, yung may botones na? Binigay ko na sa kanya. Tapos binalik na niya sa akin.
No here teacher. No here teacher. No teacher.
Ito, wala pa tong botones yung dito sa ano eh.
Asan yung wala nating buton? Ligpit na kayo, uwi na tayo.
Hindi ko nga alam. Niligpit, niligpit niya. Oo, oh, nag-ano na kami.
Bye.
Niligpit na daw. Niligpit niya yun nila niya eh. Naka-plastic, naka-blister yun.
Mami rin, kaya akong tali dyan.
Dal, may isa.